Hirap makipag-usap si Chris, twenty-eight anyos, ipinanganak na bingi. Nang dalawin ko siya sa kanilang inuupahang bahay sa Quezon City, tumayong interpreter ang kanyang pinsan. Hindi pa sanay sa pagsusulat at pagbabasa si Chris.
Oh, eto yung pera.
At dahil nagsisimula pa lang siyang matuto ng sign language, kanya-kanyang diskarte ang magpinsan para magkaintindihan.
Oo. Shampoo. Oo, shampoo. Doon. Teka, oh, teka, tricycle ka. Tricycle. Mm. Mm, ka. Ah, ah, bibigay mo sa driver. Okay. Ayun. Sige na. Minsan po, dalawa lang kami dito sa bahay. So, nagluluto po ako. Kami dalawa, actually. Pinabili ko siya ng cooking oil sa tindahan. Adi, siyempre hindi ko po talaga alam nun. Matagal na yun eh. Ano, sabi ko magpiprito kami ng isda. S- Pagbalik niya po dito, at dala niya po baby oil na maliit. Ganun po. Siyempre wala naman akong ano. Ako na lang din yung bumalik sa tindahan.
Mm-mm. Hindi kasama ni Chris ang kanyang pamilya. Sino ang nasa abroad?
Sino ang nandun? Sino? Sino pa?
Aha.
Ayun, yung mga kapatid niya daw po.
Mga kapatid, tsaka ganon, mama.
At saka, mama.
Mama yon. Kwento ni Chris, naiwan siya ng kanyang pamilya sa Pilipinas dahil sa kanyang pagiging bingi. Yun, bakit ka naiwan? Bakit sila nasa Italy, ikaw nandito?
Bakit ikaw nandito, ikaw, samantalang si ganyan at saka ang ganyan nandun? Bakit? Oo, nandito, ikaw. Oo. Oo, ikaw nandito, tapos si ganyan, at saka yung ganyan, nandun. Oo. Ikaw, bakit nandito? O, ikaw. Oo.
Tapos, ba't ka naiwan?
Oo, ikaw nandito, tapos wala ka dun. Ba oo, hindi, bakit nandito ka? Oo. Ayan, hindi na ako naiintindihan.
Ah, hindi ka niya maintindihan. Nag-try ba siya na mag-apply sa embassy?
Ano? Ikaw ba? Nag-try na pumunta dito sa sa
Sa embassy? Oo.
mm, para makapunta doon. Oh, ayan. Tatlong beses na daw po.
Tatlong beses ka nagpunta sa embassy.
Oo.
Ah, ano nangyari?
Ano nangyari? Bakit hindi ka bakit? Nandito ka pa din kahit ilang beses na? Oo.
Oh. Ah, hindi, dalawang beses ka pa lang. Tapos yung pangatlo, feeling mo, okay na. Tapos pangatlo, okay. Hmm. Ay, ba't nandito ka pa din? Bakit nandito ka pa din? Anong nangyari?
So, yung tatlong beses na yun, na- na-decline siya?
Opo. Mm. Kasi sinasabi niya, sana daw, susunod, makapunta na siya, kasama naman yung tatay niya.
Mm.
Sabi mo, pag ako umuwi, hindi siya makakapag-aral. Mamaya, dadating. Kuya Boyo. Ah. Ah. Kilo. Ah, si Pilo. Aladdin. Alade. Ano?
Sa ngayon, kontento na muna si Chris na makita sa computer screen ang kanyang ina kapag sila'y nagchat-chat. Yun nga lang, hirap din silang magkaintindihan.
At ang mostra na ganyan, ano daw yung iyong sinasabi? Ayun. Ay, di, ako na mag... Kailangan Tagalogin. Ceiling.
Kamakailan, nag-enroll si Chris sa isang sign language school.
Ceiling. Okay.
Sabi niya, ngayon pa lang, inaasam-asam na niya ang araw na makakapag-text siya sa cellphone. Ang hindi niya alam, hindi magtatagal.
P. Okay.
Higit pa rito ang pangarap na kakayanin niyang abutin. Narito kami ngayon sa Barangay Bayabas, uh, Ubay, Bohol. Kasama ko ang isang miyembro ng N G O at ang trabaho niya eh kumbinsihin yung mga magulang ng mga batang bingi para pag-aralin yung anak nila. So ngayon, pupunta kami doon sa isang pamilya para kumbinsihin yung magulang na yung bata ay papasukin sa eskwelahan kasi malapit na yung pasukan. Tama?
Opo.
Sige, tayo na.
Okay, tayo na.
Mm.
Hmm, lapit na tayo.
Ano pong pangalan niya?
Nenyo.
Si Nino.
Mm.
Hello, Nino.
Bingi. Hindi siya nakakarinig.
Nino. <laughs> Gaya ni Chris, hindi raw nakaririnig mula nang ipanganak si Nino, labindalawang taong gulang.
Ganda mo naman ngumiti.
Ang tawag sa kanya sa bahay, Amang. Salitang Boholano na ang kahulugan, pipi. Dahil hindi makarinig, hindi rin natutong magsalita si Amang. Kaya ang lengguwahe ng bata at ng kanyang pamilya, binubuo ng kumpas ng kamay at ekspresyon ng muka.
Kay magdungag, magdungag ha, magdungag. Mm, dali, magdungag. Oh, dali. Hugasan. Hug tubig, dali. Dali, kay wa man ka magsinulas. Pag sinulas. Dali, pag oh, hugasi. Hugasi. Mm. Dali. Kari ba? Kari bonete. Oh.
Kaya pala hindi lumalabas. Eh, ano ang ginagawa niya?
Ayan, hindi yan talaga lumalabas pag hindi talaga ano yung sinaing niya. Tapos, mm, talagang binabantayan yan.
Oo.
Ano na?
So, iniintay niya maluto. Kaya siya nandyan.
Oo, inaantay niya. Oo, pag maluto na yan, yan, lalabas na yan.
Oo. Ano pa ang ginagawa niya dito sa bahay?
Ayun, magwalis, minsan mag-igib, dalawang ano lang tabo kasi ano yun, ano rin yan, hindi naman kaya niyang isang <laughs> ano.
Mang. Mabigat.
Oo.
Oo. So, nag-iigib siya.
Mm-mm.
Luluto ng kanin. Ano pa po?
Mm-mm. Minsan tumutulong yan sa akin pag ano, maglaba.
Kung ang ibang bata pinag-aaral sa eskwelahan ng kanilang mga magulang, si Amang sinasanay sa gawaing bahay. Tila ba nailatag na ng kanyang pamilya ang kanyang kinabukasan? Kaya ipinaliwanag na ni Glenda ang aming pakay.
Nibalik ko ani kay ako kang kumbinsiron og balik bitaw katong nianhi ko diri wa pa magud ka makadesisyon nga paeskwelahon ni si ninyo ba.
Mm.
Nihapit na may ting eskwela unya naka nibalik ko ani kay ato ta ni siyang paeskwelahon.
Paeskwelahon.
Unsa may istorya sa imong bana?
Okay ra si ma'am. Ako man siyang gipasabot sa katong primero nimo nga, nga riba, ning okay ra si Ja.
Mm.
Unsa may rason na nganong dugay ni siya naka-eskwela? Nga mo mga estudyante diri sa Ubay kay daghan na bitaw nakakuan didto, naka-eskwela.
Murag ma dugay sa naka-eskwela kay murag bag wa jud pud namo bitaw nag kanang naay challenge nga mo na esko, pa-eskwela imong kana nga na amang.
Oo.
Hindi karon nga murag naa jud ning challenge na nga pa-eskwelahon, murag nadasig nadani po ko nga nadasig nga napoy kahibaw sa anak.
Masayang kasama si Amang. Naisip kong kung makakapag-aral siya at magkakaroon ng mga kaibigan sa eskwelahan, siguradong marami siyang mapapangiti at mapapaligaya.
Na.
Wow!
Ah, that's why. So, siguro doon yun natutunan yung pagsayaw.
Naisip ko ring hindi namin siya dapat pabayaan sa kasalukuyan niyang kalagayan.
<laughs> Sabayan mo na.
Isang batang pinangalan ng Pipi.
Marunong ah. Aha.
Itinakda na ang tadhana
Ay, yung kanta. Yung kanta.
Kanta, kanta.
at inakalang abnormal sa loob mismo ng kanyang tahanan.
May boses, wala boses. Oh.